Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang listahan ng mga pinakamahal na prangkisa ngayon sa N B A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinabi ng mga players ng Los Angeles Lakers sa kanilang pagkatalo laban sa Golden State Warriors. Sa pagsisimula nga po mga katrops ngayong araw ng second half ng regular season, ay ibinulgar na rin naman nga po ng N B A ang listahan ng mga pinakamahal nilang prangkisa. At gaya nga po ng inaasahan, naunguna na nga po dito ang Golden State Warriors na merong team value na aabot ng seven point seven billion dollars. Pangalawa naman nga po ay ang kupunan ng New York Knicks na merong team value na nagkakahalaga ng mahigit sa six point six billion dollars. Pangatlo naman ay ang prangkisa ng Los Angeles Lakers na nagkakahalaga na nga po ngayon ng six point three billion dollars. Pang-apat naman ay ang Boston Celtics na merong value na aabot ng four point seven billion dollars. Habang ang panglima naman nga po sa pinakamahal na kupunan sa loob ng N B A ay ang Los Angeles Clippers na merong halaga na umaabot ng four point six five billion dollars. Sunod rin naman nga po sa kanila ang mga teams ng Chicago Bulls na merong four point six billion dollars na value, Dallas Mavericks na kasalukuyang merong four point five billion dollars, Houston Rockets na mayroong four point four billion dollars, Philadelphia seventy-sixers na mayroong four point three billion dollars, at Toronto Raptors na mayroong four point one billion dollars na team value. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinabi ng mga players ng Los Angeles Lakers sa kanilang pagkatalo laban sa Golden State Warriors. Katulad nga po ng inasahan mga katrops, pagkatapos nga po na matalo ang Los Angeles Lakers sa kanilang game ngayong araw laban sa Warriors, ay marami na nga po sa kanilang mga fans ang nadismaya sa kanilang team since sobra nga pong lamyan ang kanilang ipinakitang performance lalong-lalo na pagdating sa depensa. And speak of depensa mga katrops, isa nga na po sa mga rason bakit ito lumamya ay dahil sa pagkakaroon nga po nila dito ng miscommunication sa kanilang mga players lalo na kay Anthony Davis na nawalan nga na po ng boses. Yes, napaos nga na po ang kanilang superstar big man kaya ito hindi masyadong makapag-communicate na maayos sa kanyang mga teammate. Ito rin naman nga po ang dahilan bakit na-request ni Anthony Davis sa kanilang team na hindi muna nga po siya attend sa kanilang ginawang post-game interview sa media. Pero sa ipinakita pa lang nga po na body language ni Anthony Davis ay kitang-kita nga po na sobra siyang nadismaya sa kanilang naging laban. Bukod rin nga po sa kanya mga katrops, ay inamin na rin naman nga po ni D'Angelo Russell na nainis nga po siya sa ipinakitang performance ng kanilang team. Pero wala rin naman nga po siya ditong gagawing excuse kayong kailangan lamang nga po nilang bumawi sa kanilang next game.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.